Pagpapalabas ng fuel subsidy mas paiikliin pa at gagawing simple ng pamahalaan. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mas mabilis at pinasimpleng proseso ng pamamahagi ng fuel subsidy sa mga nasa sektor ng transportasyon. Sa press briefing sa Malacañang, sinabi ni Energy Secretary Rafael Lotilla na mula sa dating 3 buwang proseso, nais ng Pangulo na gawin na lamang itong isang buwan upang hindi maghintay ng matagal ang mga benepisyaryo ng fuel subsidy. Paliwanag ng kalihim, isa ito sa mitigating measures o mga hakbang ng gobyerno para maibsan ang mabigat na epekto ng patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Bukod dito, sinimplihan na rin anya ang listahan ng mga benepisyaryo kung saan ang Department of Transportation na ang magko-consolidate ng listahan ng mga benepisyaryo. Ito'y dahil hiwa-hiwalay na nagbibigay ng listahan sa Department of Budget and Management o DBM, ang DOTR, Department of Interior and Local Government at Department of Trade and Industry. Sinabi pa ni Secretary Lotilla na ang pagbabago ng lengguwahe o pag-amyenda ng 2024 General Appropriations Act para sa pagpapatupad ng fuel subsidy ay inaasahang kasama na sa maaaprubahan ng Kongreso kapag ipinasa ang budget bago matapos ang kasalukuyang taon. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.